Magandang hapon sa ating lahat. Nandito nga ni ako ngayon sa aking alagang baboy. At ako'y nagpapakain. Ayan guys, ang aking mga alaga. Yan. Yan. Yan siya guys, ay native na baboy. Yan siya. Yan. Nagpapakain ako ngayon. Ah. Bibigyan ko sila guys ng pagkain ngayon. Yan naman ang aking alagang native. Yan siya guys ay malalaki na sila. Nasa twenty to twenty-five kilos na sila guys. Yan ang aking mga alaga. Yan. Mayroon din akong dalawang fattener.
Yan. Bali, fifteen days, fifteen days pa lang yan sila guys. Ah, yan. Ito naman ang aking native. Bali, one week pa lang itong walay. So, malakas naman sila kumain. Yan. Bali, siyam na piraso sila. At kawalay pa si kawalay pa nila guys sa kanilang ina, sa kanyang ina. Bali, one week ko na silang winalay guys. Yan o. Oh. Malakas naman na silang kumain. Mga native na baboy yan guys. Ayan. Ayan guys. Pinapakain ko sila. Ayan. Ay. Ayan guys. Oh. Yan. Bye bye guys.